Bawal nga ba ang dubsmash sa Reels or dito sa Facebook? Ang daming nagtatanong nito sa akin, guys, kasi nalilito na daw sila kung ano ba ang tama dahil ang dami daw nagsasabi na bawal ang dubsmash. So ang sagot ko po dyan, guys, is no. Hindi po bawal ang dubsmash, guys, as long as walang copyright yung mga dinadubsmash nyo and of course dapat walang watermark ng TikTok. At saka naman na marami naman akong nakikitang nagda-dubsmash, guys, yung mga kanilang content ay dubsmash, pero monetize naman sila at ang laki pa ng mga kinikita. Gaya na lang, guys, ni Kasambahay TikTokers. Puro dubsmash ang content niya, pero kumikita naman siya. At meron din akong mga dubsmash na na-post, guys, mga nakaraan, mga last month, last month, ganon. Pero wala namang problema yung account ko. Hindi naman siya nagka-problema, guys. Wala naman. Kumikita naman siya. So, ibig sabihin, guys, pwede ang dubsmash dito sa Facebook. Pero yun nga lang, ang kalaban lang natin dito, guys, is yung kapag nag-viral yung video natin. For example, tapos i-claim ng may-ari ng boses na yon. Doon na tayo magkakaroon ng flag content violation or unoriginal content violation.